Yawn! Magandang umaga ho ulay. Nagbabalik ho ang mamay. Ay ako ay hindi makakapag-video ng matagal at ako ay susunduin ko ho yung aking ano, kasama sa trabaho. At hindi daw ho umandar yung sasakyan. Ay di ari ho'y baka saglit laang ang aking video. Ay ang akin hong tatalakayin ngayon ay yung mga online games. Yung mga scatter-scatter na yan, kung ano ba yan. Pero sa tingin ko ha, ay yan ay walang pinagkaiba sa online sabong. Naka, ay nakita ko ho yung yung inilalive ni Chooks, Chooks T V. Ay, anong laki ng taya? May thirty mil, may fifty mil. Abay, pagka ho kayo ay nalulung diyan, ay siya. Ay mas malaki, mahigpit pa ho sa online sabong. Ay sa laki ng mga taya. Ay sa tingin ko ho eh, huwag na ninyong subukan. Sabi nga ho ng ating dating Pangulong Duterte, huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Ay siya. Ay sira ang buhay, ubos ang kwarta, walang ipon. Abay, paano? Eh, at saka yun yung mga nababaliw na, no, mga, mga nakikita nyong baliw sa, sa, diyan sa mga lansangan, ay huwag na ho ninyong gawing, gawing ano, gawan ng isyo na kaysa kaya nabaliw ay dahil sa pag-i-scatter. Ay siya. Ay huwag na ho, huwag na ho ninyong idamay yung mga yaon. Tsaka talagang lahat naman ho ng, ayun ho sugal eh, sugal. Ay lahat ho ng sugal ay hindi maganda. Hindi maganda, lalo na kung ikay walang kwarta. O eh kung ikay may kwarta, ikay nagsusugal, pag natalo, ay di, ay sa sugal naman ho yan eh. Pag ikay natalo, ay di hahabulin mo laging makabawi. Hahabulin mo laging makabawi. Pag natalo, pag panalo naman, ay sige, sige, panalo naman eh. Sige lang, panalo pa, sige, panalo pa. Oh. Ay pag panalo, hindi maitigil.
Tapos, tuwan-tuwa. Ay pag natalo, pag natalo, ay di hahabulin yung talo, kailangan makabawi. Ay di hanggang sa maubusan, <clears throat> hanggang sa malulong na talaga. Yung iba nga eh, ano eh, uh, pag natatalo at walang kwarta, ay yung iba yung ibinibenta kung ano-ano, sanlaan kung ano-ano. <clears throat> Kaya yun ho ay ano, walang magandang maidudulot sa inyo. Hindi lang ho sa inyo, sa ating lahat. Kung ikay malulong sa sugal, ay wala hong magandang kakalabasan. Lalo na kung iki bata pa't iki natuto ay talagang maa-addict. Ay huwag na ho ninyo subukan. Ay di yun nung nangyari sa online sabong dati. Kaya ma- marami ang marami ang nagkanda utang-utang. May mga cash pa cash in cash in. Mga nag nagka-cash in cash in para pampusta. Tapos pag natalo ay may may mga offer ho yan eh. Katulad nung sa online sabong dati, may mga offer-offer na loan online. Ay di dahil nga may loan, ba hindi alam ng hindi alam ng mga asa-asawa na may gayon pala, ay ay di ano, maglo-loan, kukuha. Maglo-loan hanggang sa matalo na naman, loan uli. Hanggang sa malubog na. Ay, yan ho'y kasabihan sa amin. Ah, ika noon, ika ay nakakutsara. Ay, noon ika ay ano, noon ika ay kamay kong, nakakamay kong kumain, ay ngayon ikay naging sosyal na, kutsara na, ay paano hindi ko magkukutsara, ay ang kinakain ay lugaw na, at natalo na sa sugal, ay siya. Ay, Kaya, huwag. Mas maganda ho yung uh, kung may kwarta ay itago. Mas maganda pa hong gastusin sa sa kikita kaysa isusugal. Doon na ho sa siguradong sa siguradong tutubo ninyo gastusin ang inyong kwarta at huwag doon sa sugal na hindi alam kung kung tatama o hindi. Maging maging wais. Uh, maging wais sa lahat ng desisyon. Ay siya, ay di hanggang dito na lang ho muna at yun ang aking katrabaho eh, eh malapit na ako doon sa bahay niya at aking pipick upin. Eh di kayo na lang ho. Eh huwag naman ho sanang magagalit yung mga magsusugal diya sa akin sinasabi. At yun naman ho ay tunay. Para sa ikabubuti ninyo yung aking ipinapayo. O, eh di pasubscribe na lang ho kung inyong mapapanood yung aking video, kung inyong naibigan. Ay siya, sige ho, maraming salamat at magandang umaga. O, uh, sa lagi ko masasabi, huwag niyong subukan. Masisira ang buhay niyo. <laughs> Alright. Ciao. Bye.